Hello guys, gagawa tayo ngayon ng sapin-sapin. So ang ating ingredient sa paggawa ng sapin-sapin, i-share ko sa inyo. Eto na nga. Kailangan natin dito ng rice flour. Second, ang glutinous flour. Okay? Then third, ang kailangan natin, any brand ng gatas na malapot. Then, syempre, ang ating sugar. Ngayon, kakailanganin nyo dito ng dalawang nyog na piga. Syempre, kukuha kayo doon ng dalawang unang piga at tatlo ng pangalawang piga. Yung pangalawang piga, yun yung gagamitin nyo sa inyong mixture. Then, yung unang piga na dalawa ay gagamitin nyo para sa inyong latik. Okay? Una natin gagawin ay maglagay ng 3 cups ng glutinous rice. 3 cups. Isa, dalawa, sa pagtakal nga ng ating flour, huwag niyong siksikin kung ano lang talaga yung matakal dito sa ating cups, yun yung dapat. Okay? Sunod, lagyan natin ng 2 cups ng rice flour. Kung hindi nyo makuha yung takal, timbangin nyo na lang. O, basta yung dapat yung sunod, lagyan natin ng 2 cups ng rice flour. Yan. Lagyan natin ng dalawa. Siyempre, kakailanganin natin dito ng gata. Unang piga at pangalawang piga. At nagpakayod nga ako dito ng dalawang nyog dahil yung nyog nga na yun ay kukuhanan natin ng latik na gagamitin natin sa ating molder para hindi magdikit yung sapin-sapin na gagawin natin na nasa molder. Ito na nga yung aking sasalaan. Kukuha lang ako dito ng unang piga na isang baso. Ito siya guys. Ito yung gagamitin kong latik. At pang ano sa ating molder, pangpahid. Ito nga lang siya guys. Tapos lulutuin natin to at gagawin ng latik. Tapos yung piniga ko kanina, pipigaan ko yun ulit. Dahil kukuha ako doon ng 2 cups na pinagpigaan nga, no, ng pangalawang piga. Yun yung ilalagay ko dito sa aking sapin-sapin. Itong pinagpigaan ng ating yung pwede natin itaping sa ating sapin-sapin. Lulutuin lang natin to sa mainit na kawali at lalagyan ng asukal. Ito na. Ito na yung mixture natin, yung dalawang cups ng rice flour tsaka 3 cups ng glutinous flour. Susunod natin dito ay 2 cups ng pinagpigaan natin. Sa
Paano ba maglatik? Hindi ako marunong.
Bye.
Nakaluto na kami ng sapin-sapin. Ayan na, oh. Yan na, yan na, yan na, yan na.